Video ba?
Ano sabi niya? Babasahin ko lang ha. Kasi may sulat siya eh. Sabi niya, kain ka na Ivana Alawi sa Pares Overload ni Diwata. Thanks. Makakarating to mother kay Ivana Alawi dahil magkikita kami bukas. Magkik- magkikita kami sa...
Oh? Ay, oo nga pala.
Punta, pipilitin kong makita siya bukas, kaya sasabihin ko ito. Dapat pala may picture ako. Hindi ko na lang... Kasi di ba busy rin ako, may mga ibang gusto mag-interview. Eh syempre, mas priority yung business ko.
Oo.
Lalo na yung pumunta ka pa ng studio.
Oo.
Ano yan, ah, medyo hassle na ako doon pagka ganun.
Mas ma mas maganda na sila pumunta mismo dito.
Pero kung dito lang sa pisto ko at nandito ako, willing naman. Pero kung mag-iipon pa ako pumunta ng studio, minsan mahirapan na ako sa oras kasi sobrang busy ko talaga. Mas tutok ako sa negosyo ko.
Mm, pero anyway
Pero syempre, maganda rin yung may mga exposure ka sa ganun kasi lalo kang sumisikat, di ba?
Oo.
Pero syempre nga, eh, mas marami namang customer eh. So, doon na ako sa maraming customer, pagsilbihan natin sila, di ba?
Yeah, tulad nga ng tulad ng sabi mo na mas maganda yung maraming exposure, anong pakiramdam na, ah, halos lahat ng mga T V network ngayon na kinokontak ka para makapag-cover sa'yo?
Naku, mahirap din pala pag sikat. Alam mo kung bakit? <laughs> Kapagod, Diyos ko. Nakapagod. Feeling ko tuloy ako na si Ivana Alawi. Super pa-picture ang mga tao sa akin. Ganun pala, no? Pag may exposure sa mga ganyan. So, naranasan ko na nakapagod.
Oh, kagaya na lang sa mga nakikita natin dito sa tindahan mo, paglabas mo pa lang sa sasakyan mo talagang
Kaya minsan talaga, pag super pagod na ako, hindi ko na kaya. Pag wala na ako, nagtago na ako, no, nagpapahinga na ako.
Oo.
Ay, yung iba gusto, kasi yung mga malalayo talaga, hindi naman natin maitanggi, may mga malalayo na gusto nila kumain dito at makapagpa-picture. Kasi para at least, di ba, mapupo sa Facebook na, ay, nagpunta na ako kay Diwata, picture kami, ganun, ganun.
Mm. Oo.
Eh, syempre, di ba, hindi naman lahat ng tao talaga, minsan dumating sa point talaga na pagod ako, kailangan ko nang magtago talaga dahil kailangan ko rin magpahinga, di ba? Hindi naman ako robot na hindi napapagod, wala akong battery, wala akong remote.
<chuckles>
Tao lang din ako, mukha nga lang, hindi tao, charing lang. Ayan, sa lahat po na minsan nasupladahan ko, natatarayan ko. So ano, kasi minsan talaga pagod na, naakala nyo suplada at maldita talaga ako.
Pero sa totoo.
A- attitude po talaga ako. <laughs> Hindi kasi pagod na ako, di ba? So minsan talaga nagtatago na talaga ako dahil ano, sobrang pagod na din.
Oo. Ayan, kagaya nito 'no, na maraming nagpapapag-picture.
Kasi yung iba pag hindi pinagbigyan na ano na pa-picture, ay lumaki ng ulo kung ano na ng mga lumalabas sa ano, sa social media. So bahala kayo diyan, basta ako mag-ano ako dito.
Okay.
Oo.
Ayoko dito humarap eh, baka makita ko sa ano eh, yung mga pinagkakautangan ko, sumikat ako eh. Hindi, may naniningil na. May nag-comment, may nag-comment, naniningil. Naniningil na.
Ito, tropa ko to eh.
Tulad nito ngayon, nagkakape ako, nag-iusi. Hindi ko mahip, hindi ko masipsip yung yosi ko at saka yung kape kasi nga maraming maraming camera at saka may mga video-video pa. So, di ba? Ang pangit naman sa camera kapag uminom ng kape, nagbubuga ng usok, gumaganong ganon, tapos nagpa-vlog, di ba? So, ang hirap.
O baka meron ka pang gustong sabihin sa mga, ah, susunod na kagaya nitong mga T V network or kung ano mang mga ano.
Ayan, abangan nyo ako sa mga T V show. Charing lang.
<laughs>
Abangan nyo ako sa mga iba-ibang lugar. Siyempre, magba-branch out na rin ng Diwata Pares. Abangan nyo yan soon.
Yun.
Okay.
Malay mo, dyan ako magtabi sa tabi ng bahay mo, di ba? Hindi ka nalalayo.
Pwede ba kaming, ah, 'pag nagka-branch ka, pwede kaming mag-ano rin dun?
Franchise, franchise.
Yes, pwede.
Oo, yes.
Why not?
Yun.
Ayan.
Uy, pwede yun ah.
Kasi ang target ko, one million branches.
Uy!
Wow!
Wow! Kasama na tayo dun.
Ambisyosa, no? Sinapawan pa yung <laughs> sinapawan pa yung mga big time na mga kainan.
Di, pero sa totoo lang, yung sa ngayon ah,
Alam mo, wala namang masamang mangarap, di ba? Malay mo. Kasi walang walang imposible kapag nangarap at ginagawa mo ng aksyon.
Think positive.
Walang imposible talaga. Kailangan pag nangarap mo talaga, importante gawin mo na ng aksyon kasi hindi imposible na matupad yung pangarap mo pag gumagawa ka ng aksyon. Hindi pwede nangarap ka na nakatulala kang ganyan.
<laughs>
Walang aksyon kasi, di ba, imposible na matupad yun. Pero kung ginagawa mo ng aksyon habang nangangarap ka, hindi siya imposible. So yun lang.
Sa bagay no, kasi dati napanood ko sa vlog mo, naggagawa ka ng uling, nagkakangkong ka. Ngayon, eto na, may talagang legit na kainan na.
Di ba? Sabi ko nga, hindi ako maarte. Lahat ng trabaho na alam ko kikita ako sa patas na pamamaraan, gagawin ko. Kasi hindi naman ako mayaman eh. Angkan ako ng mahirap lang na tao, na pamilya. So bakit tayo yayaman? Nasa kasipagan natin yan.
Mm.
Diba? Hindi naman tayong anak ng mga royal family na pag sinilang ka, milyonarya ka na. Eh, ako talaga isang kahig, isang tuka, di ba?
May, oo.
Ma- dati akong manok. <laughs> Charing.
Ayan, si Diwata.
So yun.
Kita niyo naman, oh.
Isang kahig, isang tuka, di ba? Dati akong manok. So yun lang ang yun lang ang buhay na mayroon ako. So kailangan talaga para makaahon, sipagan, galingan sa diskarte sa buhay. Yun. Yun ang mga natutunan ko sa kabila ng aking paglalakbay at pakipagsapalaran dito sa Manila. Yun ang mga natutunan.
At pat-, patuloy pa rin na maglalakbay. At pati mga taga G M A mga kababayan, no? Talagang nagpapapicture na dito kay Diwata. Imagine niyo yun. Ganyan na po sila kasikat ngayon.
Kaya ka ba? Istorbo rin kayo eh, no? O, halika na dito. Una. O, ano ang interview yan?
Don't care. So,
Masasabi ko sa buzzer ko, eh.
thank you! Natataranta na sila sino mag-post. Hindi, kasi si nanay nagtatanong kung
Tignan mo, YouTube.
Platinum na to, one hundred thousand.
Ah, sige kuya, bigyan mo sila ng tao kuya kung gusto mo. Pero mas maganda siguro, ano mas maganda siguro itinda mo sa kanila kasi pag binigay mo lang yung taho, sayang naman yung pinagpaguran mo, yung ka kabubuhat mo. Maintindihan naman namin kung bibili sila kaysa naman ipamigay, di ba? Dapat, dapat talaga lahat may kapalit. So sinerbisyohan mo sila, bibigyan ka nila ng serbisyo. So give and take lang dapat. Hindi pwede pamigay lang natin kasi may puhunan ka dyan. Paano na pag pinamigay mo dyan? Paano ang balik nun? Wala ka ng puhunan. So di ba?
Opo. So, sana suportahan niyo po yung vlog ni Tatay Jimmy. Sa mga makaabot po ng bayad, tinatanggap ko.
Sikat, sumikat dati yun eh.
Yung hindi, okay lang po. Please support to my vlog ni Tatay Jimmy.
G M A seven. And of course, every Sundays sa G T V naman tayo, Farm to Table, seven fifteen ng gabi. Kita kits.
Yung kino-content mo, idol, di ba, yung mga food, mga local local food, ano, yung mga ano, yun.
Yes, sir.
Kaya, ito na.
More power po. God bless.